Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata lima, talata isa hanggang labing-anim. Sa, bang, sa Ebanghelyong ito, makikita natin na si Hesukristo ay nasa Jerusalem at siya ay pumunta malapit sa pintuan ng mga tupa at may malaking deposito ng tubig doon na may limang portiko. Ang lugar na ito ay tinatawag sa Hebreo na Betsata. At nasa paligid nito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralitiko. Sapagkat naniniwala sila na kapag ang tubig ay gumalaw, ito ay ginalaw ng anghel. At sila ay mag-uunahang lumusong sa tubig at kung sino ang mauna, siya ay gagaling. At doon ay may isang lalaking tatlumput walong taon nang may sakit. At nakita siya ni Jesus at alam niyang matagal nang may sakit ang lalaki. Kaya tinanong siya ni Jesus, gusto mo bang gumaling? At inihayag ng lalaki ang kanyang pagkaawa sa sarili. Sinabi niya, Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag gumalaw na ang tubig. Papunta pa lamang ako, may nauuna na sa akin. Ang ibig sabihin, ang lalaking ito ay walang lakas na bumangon, maglakad papunta sa tubig. At siya ay nakatali sa banig ng kanyang karamdaman. At doon ay tatlumput walong taon na naaawa sa sarili at naiinggit sa iba. Isang taong walang lakas tumayo sa kanyang mga paa. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At noon din ay gumaling ang lalaki, binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Isang napakagandang tagpo, isang mabuting balita para sa ating lahat. Sapagkat marami sa atin ang tinatalian ng kapangyarihan ng higaan. Mga taong ayaw ng bumangon, mga taong naaawa sa sarili, mga taong takot harapin ang buhay.
Ang higaan ay may kapangyarihan sa taong may sakit. Kaya nga sa banig ng karamdaman na ito ay kinakatagpo tayo ng Panginoon. Sa araw na ito, maaaring wala tayong pisikal na karamdaman, ngunit ang nagpapahiga at nagpapalugmok sa atin ay ang mga espiritual na sakit, mga karamdaman sa kaluluwa. At tinatanong tayo ng Panginoon, gusto mo bang gumaling? At sa salitang ito ng Panginoon, binibigyan tayo ng lakas na makalaya sa tanikala ng higaan. At binibigyan tayo ng lakas at kapangyarihan na tayo ang bumuhat sa higaan sa halip na ang higaan ang may kapangyarihan sa atin. Kaya nga tayo ay ipinapabangon ng Panginoon. Tayo ay binibigyan ng lakas. At tayo ay ipinapanauli sa pagharap sa buhay. Kaya nga noong muli silang magkita ni Jesus, sinabi ni Jesus sa kanya, magaling ka na ngayon, huwag ka nang gumawa ng kasalanan at baka masahol pa riyan ang mangyari sa iyo. At dito ay binigyan diin ni Jesucristo na ang karamdaman ay hindi lamang karamdaman ng katawan, kung hindi sakit, karamdaman dahil sa kasalanan. Kaya nga, sinabi ni Jesucristo sa taong ito na magaling ka na ngayon, na para bang sinasabi sa atin na ang unang kailangan gumaling upang makabangon ng bawat isa, ang tao mula sa kadena ng higaan, ay kapatawaran ng kasalanan. At ito rin naman ang misyon ng Panginoon sa pagdating niya sa sangkatauhan, sa pagdating niya sa sanlibutan, ay upang palayain ang tao sa tanikala at pagkaalipin sa kasalanan na nagdadala sa kamatayan. Isang taong nasa kasalanan, isang taong buhay, ngunit walang buhay. At dito tayo pinapalaya ngayon at sinasabi sa ating, bumangon ka. Sa araw na ito, may lakas ka na, makalaya sa iyong higaan. Hindi ikaw ang dadalhin ng higaan, kung hindi ikaw ang bubuhat sa higaan. No, kaya nga makikita rin natin ang tagpong ito noong pasanin ni Jesucristo ang krus sa kanyang balikat. Ang krus ay higaan ng mga taong makasalanan. Doon kinokondena at doon pinaparusahan ng kamatayan ang may mga karumal-dumal na krimen at malalalim at kahindik-hindik na kasalanan. At sa krus na yon, maaaring tayo ay nararapat ihiga.
Doon tayo ipako. Ngunit ang krus na iyon ay binigyan ng bagong liwanag at kahulugan ng Panginoon. Hindi na ang krus bilang pambayad sa kasalanan ang magpapalugmok sa atin. Sapagkat binuhat ni Hesukristo ang krus at sa kanyang pagkakapako roon, kinuha niya ang mga kadena ng kasalanan na tumatali sa atin. Kaya nga ngayong araw na ito, sinasabi ng Panginoon, magaling ka na, malaya ka na, pinalaya ka ng aking pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.